For today's video may aasarin tayo, bago tayo mang-asar, ako nga pala si Pandashi, ML player na laging tulog sa rank game. Kung sawa ka na sa kakampi mong AFK, dito ka na, follow mo ko para sa good vibes at malas na kakampi. Kung hindi ka pa nakasubscribe, baka AFK ka rin sa totoong buhay, pero, push na to kahit lowbat. Nagsisimula pa lang ang laban parang katapusan ko na, nagsama kasi dalawang malalakas, si Hanabi at si May Palikpik. Unti-unti na nila ako binebembang mga B, nagsanib puwersa ang kapangyarihan nila para gusto ko na ata ilabas ang brilyante ng hangin at mawala na ng paghinga ang kalaban ko, haha charis. Sa pangatlong pagkakataon mga B, nagtago na nga ako sa damuhan, kaso ayun nga nakita pa rin nila ako at patuloy pa rin sila sa pagbembang sa aking Miya.
Lakas mang asar.
Sa huling pagkakataon, dito na kami nag-usap ni Hanabi, nagpalitan kami ng mensahe dahil lagi na lang ako nabebembang nila, kaso, biglang umapila si Kuya Jawo. Hala, ano ginagawa ko kaya sa kanya, bakit galit? Dito na nga nagsimula bembangin ako ni Kuya Jawo, sa sobrang pikon niya puro ako pinupuntirya niya. Di ko alam bakit uminit ulo niya sa akin, puro naman sila nakakapatay sa Miya ko. Halos pinagtatawanan namin siya, pati tuloy kakampi niya natatawa na sa pagiging Angry Birds niya, hahaha, at di niya namamalayan natatalo na sila.
Maya ka sa akin, Miya ka.
Galit na galit na si Kuya Jawo nyo mga B, hindi ko alam saan nanggagaling yung galit niya, kulang na lang lumabas yung brilyante ng apoy sa tambucho niya, pati kakampi niya inaasar na siya. Kami tuwang-tuwa sa kanya, siya galit na galit sa amin at dito na nga naghamon ng 1v1 daw kami, pero di ko pa rin mag-gets bakit galit na galit siya sa akin, hindi naman siya ang kausap ko si Hanabi, hindi siguro siya love ng mama niya kaya ganon. Dito muna nagtatapos ang pang-aasar namin kay Kuya Jawo, abangan nyo ang Game 2 1v1 namin ni Kuya Jawo, huwag nyo kalimutan bembangin aking channel, salamat mga B, mua mua cha.
Victory!